Paglalakbay ng isang litratista, inspirasyon mula sa karaniwan. Karaniwang tanawin, kakaibang inspirasyon. Ang mundo ay puno ng mga bagay na madalas nalalampasan. Sa likod ng bawat karaniwan, mayroong di mabilang na kwento na naghihintay na maitampok sa iyong kamera. Sa bawat sulok ng kalye, may tagong kahulugan. Ang bawat crack sa pader, ang bawat ulap sa langit, ay may dalang inspirasyon. Bigyang pansin ang maliliit na detalye na napapalampas madalas. Ang iyong mata ang susi sa pagbabago ng karaniwan sa kahanga-hanga. Balik-tanawin ang mga simpleng sandali ng buhay. Naroon ang tunay na diwa ng inspirasyon. Isang tasa ng kape, isang ngiti ng bata, o isang paglubog ng araw, ang mga ito'y larawan ng buhay. Damhin at ipahayag ang kanilang kakaibang kagandahan sa iyong mga litrato. Huwag matakot sumubok ng bago. Ang pagkamalikhain ay isang paglalakbay na puno ng hindi inaasahang tagpo. Yakapin ang pagkakaiba, ang kaguluhan, at ang kalinawan na dala ng bawat kuha. Ito ay iyong paraan upang pinalakasan ang sarili at makilala ang iyong natatanging estilo. Ikaw ang kwento. Lumabas, dala ang iyong kamera at bukas na puso. Ang kalye, ang mga tao, lahat ng ito ay naghihintay makilala. Gawing kapanapanabik na gawain ang pagtuklas. Ibahagi ang iyong mga larawan at ipakita ang ganda ng karaniwan sa mundo. Magsimula ngayon.